So good morning po, mga ka-BJ. Andito po tayo sa kanto ng Doroteo Jose Street at saka T. Alonso Street po, mga ka-BJ. Hali po kayo, samahan ninyo po ako. I-vlog po natin itong barangay hall po ito. Barangay 313 po ito, mga ka-BJ. Dito po ito sa Manila City, mga ka-BJ. So huwag na huwag po ninyo kakalimutan po, mga ka-BJ. I-like po ninyo ang video natin ngayon, mga ka-BJ. So halina po kayo, mga ka-BJ, panoorin na natin po ito. Itong ginigiba na barangay hall na 313 po dito po sa Manila po, mga ka-BJ. Tinayo po ito dito mismo sa tabi ng kalsada po, mga ka-BJ, sa pedestrian. So ito pong barangay po ito, mga ka-BJ. At ginawa po ito nung nakaraan na administration po dito sa City of Manila po, mga ka-BJ. So pag-upo po ni Mayor Isko Moreno, mga ka-BJ, pinagiba po niya ito, mga ka-BJ, dahil sa ito nga at alanganin po sa pinagtayuan, mga ka-BJ. At tingnan po ninyo mismo sa pedestrian po mismo po, mga ka-BJ, ginawang barangay hall po. Dapat sana po maghanap po sila ng maganda-gandang pwesto. Ano, ikaw na po mismo barangay, ikaw po mismo na lumalabag. So hali po kayo, mga ka-BJ, ayan, oh. So ang hirap po nito, mga ka-BJ, ano? Di ba? At sa atin bawal po tayo na magtitinda sa bangketa, bawal po tayo magtitinda po sa tabi-tabi. Ano po tawag sa atin noon? Illegal vendor. So paano naman po itong barangay na ito, mga ka-BJ, ah? Sa daanan mismo ng mga tao po nila tinatayo ang ano, ang barangay na po ito. Gusali. Tatlong palapag po ito, mga ka-BJ. And then sa likod niya mismo, ayan, no? Arellano po, mga ka-BJ, High School. Tinakpan po nila mismo, mga ka-BJ, oh. So tingnan ninyo naman, mga ka-BJ, talagang dikit na dikit po sa eskwela, no? Dinig na dinig po ang ano, ang mga nag-aaral, yung mga nagtuturo po diyan sa likod, ano? At ere po. Ayan, tingnan ninyo, mga ka-BJ, oh. So, paano naman po nangyari ganito, mga ka-BJ? Paano po ito maaprubahan? Tingnan ninyo naman, oh. Yung pong barangay, sa pedestrian po mismo nakatayo. Tapos gilid na gilid po eskwelahan na yan, oh, Arellano po High School, mga ka-BJ. Kaya naman siguro ito pinagiba ni Mayor Isko Moreno, mga ka-BJ, dahil talagang alanganin talaga. So, bali apat na palapag pala ito, mga ka-BJ. So, ang tawag siguro dito, mga ka-BJ, abuso sa kapangyarihan o kaya pagsamantala po sa kapangyarihan, mga ka-BJ. Talagang kung titingnan po natin, talaga hindi ito talaga pwede. So, mga ka-BJ, nakita ninyo po yung gate na aluminum. So, yan po, gate po yan ng eskwelahan. So, ang tanong lang po natin, mga ka-BJ, ano? Paano kaya naaprubahan ito? Yan po ang isang katanungan po natin, mga ka-BJ. Paano ito maaprubahan sa itsura po nito? Sa itsura po ng area o kaya location niya, mga ka-BJ? Kahit anong isip po, hindi po natin pwede pag-isipin yan. Ano? Siguro kahit mga vendor po dyan, pagka may nagtitinda po vendor dyan sa araw po ng pasukan, bawal na bawal siguro dahil bangketa po yan. Dahil daanan po yan. Ha? Daanan po ito ng mga tao, pedestrian po ito, hinarangan po, mga ka-BJ. Wala na bang ano? Wala na bang maganda-gandang lugar po dito sa banda rito po, mga ka-BJ, para sa pagtatayuan po nila ng barangay hall, ano? Hindi tulad dito, talagang daanan po talaga, talagang bangketang-bangketa talaga, ika nga nila, no? Sa salitang kanto po, mga ka-BJ, yan, bangketang-bangketa po, mga ka-BJ. Barangay hall pa ito, mga ka-BJ, ay hindi pa po itong simpleng ano, hindi po ito simpleng building. Hindi po ito na building ng mga may kaya dyan, nagpapatayo lang ng building, nagpapatayo lang po ng bahay or establishment. So ito hindi po, mga ka-BJ. So ulitin po natin sa inyo, ito ay ano po ito? Barangay hall po ito, mga ka-BJ, 313. Ito po sa Manila po, mga ka-BJ. So mga ka-BJ, at depende rin po sa mga ano ng tao po kung saan sila panig, ano? So may nakausap po tayo ngayon lang po, mga ka-BJ. Favor naman siya dito sa barangay nito at hindi daw nakasagabal sa taong bayan. At okay naman daw po yung para sa taong bayan daw po yung, mga ka-BJ. Yun po ang comment ng isang nanonood dito ngayon. So hindi na po natin in-interview at ayaw niya po na <laughs> magpapakita po dito sa ano natin, sa video natin. So yun para sa kanya, okay daw naman po ito, bakit daw ginigiba? So ganun daw talaga sabi niya. Mukhang may ibig siya sabihin na ganun lang talaga sa panahon ngayon at mukhang meron siya pinapapatamaan. So may nakausap naman po tayo kanina, ay dyan lang. So yung sa kanya, tama lang naman daw ito dahil sagabal naman daw dito sa mga batang nag-aaral dito sa eskwelahan na po ito, mga ka-BJ. At hindi daw pwede at pangit daw tingnan dahil po yung barangay dito mismo nakapwesto sa ganito sa gilid-gilid ng kalsada. Dapat hinanapan naman daw po sana na medyo magandang pwesto. Tama, kumpara sa kanya naman sa isa kanina, tama naman daw ito ginigiba. Sabi ko, paano naman kako yung ano? Ang tanong ko naman sa kanya, boss kako, paano naman kako yung gastos? Yun nga, siya nga may sabi rin na inabot daw ito ng 19 million. So hindi pa naman daw siya sigurado na 19 million niya. Pero bali-balita daw yung narinig niya. Kayo na po ang bahala, kayo na po ang humusga, mga ka-BJ. At kung sa palagay ba nito, tama ba ginawa nito na pinagiba? Kung sa tingin naman ninyo, tama naman ang pwesto niya, dapat hindi na ito ginigiba.
So nasa iyo, sa opinion ninyo po yung mga ka-BJ. So bahala na po kayo mga ka-BJ mag-opinion, ano? Nasa sa inyo na po yan. Kaya na po humusga mga taong bayan. <laughs> At sabi nung ano kanina, ito daw ba nung nag-viral, ano? Mahirap tayo ng comment ng mga ganito mga ka-BJ dahil hindi natin alam yung punot dulo talaga mga ka-BJ. So nasa sa kanila na yan, bahala sila. At kung anong nasa tingin nila tama, gawin nila. So sa bagay po dito po sa ating mga ka-BJ, hindi natin po masasabi yan. Meron at meron din po talaga sang-ayon, meron at meron din talaga kukontra yan. Kahit anong gawin mo dito, kahit ano pong galing mo dito sa amin, sa atin, sa Pilipinas, meron at meron po talaga kahit gaano po kaganda ginagawa mo, meron at meron din po sumasaway sa iyo. Meron din po na <laughs> umaayaw sa mga patakaran mo po mga ka-BJ. So mga ka-BJ, tingnan ninyo po ano. At lubos po hindi ko maisip. Tingnan ninyo. Kung totoo ang ginastos dito na 19 million. Tingnan ninyo yung 19 million na yun. No? Gina-jackhammer na po mga ka-BJ. Ginigiba na po. Sayang po yung pondo. Napakalaking sayang po. Hindi po yung 19 pesos. Hindi po yung 19,000. 19 million po mga ka-BJ. Ayan, giniba na. Ganon-ganon lang po, ginigiba na po mga ka-BJ. So paano na yon? Mahabol pa kaya yon 19 million? So sigurado hindi na mga ka-BJ. Naglaho. Pera naging bato po mga ka-BJ, ika nga nila. Ayan. Kung ano pong meron sa atin dito ngayon sa Pilipinas. Kung ano pong meron sistema po dito sa atin sa Pilipinas mga ka-BJ. Yan mo ganyan, no? So alam niyo mga ka-BJ, yung kuro-kuro ng isang tao kanina. So parang may laman din po siya mga ka-BJ. Ano? Dapat sana sinaalang-alang na lang po. Ano, sinalang-alang na lang po para sa taong bayan. At hindi man daw ito nakakasagabal sa mga taong bayan. Bagkus nakakatulong daw po ito sa mga mamamayan ng 313 po. Dito po sa Barangay 313, mga ka-BJ. So, tutusin mo naman, may point naman sila. Biro mo, 19 million po mga ka-BJ ginastos dito. Pera po yan ng taong bayan dito po sa City of Manila. Ayun, ganun-ganun na lang po. Wash out. <laughs> Wash out po mga ka-BJ. Kung saan na nag-wash out dito po yung kalikasan, medyo kayang-kaya po natin na ikang tanggapin ng mga kabilang panig. Pero ang nag-wash out po ganito sa kabilang panig, eh hindi naman po ito kayang tanggapin ng ano, yung sa kabilang panig po mga ka-BJ.
Ayan. Tingnan ninyo na po, mga ka-BJ. Tingnan ninyo, ano natin yung konti. Oh. Tingnan ninyo. Yung poste, ayun, ginigiba na po. Sinisira na po talaga, mga ka-BJ. So tingnan ninyo. Ayan. Ang ganda-ganda po, mga ka-BJ, oh. Minamaso na lang sa mga ganun. Sinisira na lang po, mga ka-BJ, <laughs> yung kaban ng bayan. <laughs> Sinisira na lang po, mga ka-BJ, minamaso na lang po, mga ka-BJ, ang kaban ng bayan, mga ka-BJ, ang kaban ng City of Manila. Tingnan ninyo. Sayang po yung pera pinanggastos dyan. So ang comment na po ng mga ibang marites dito, mga ka-BJ, tama lang daw yan. Ginagawa nila, ginigiba nila. Dahil hindi daw yan karapat-dapat dyan, nakapwesto dyan. So ang comment naman ng mga iba, sayang naman daw yung pera pinanggastos dyan. So, ganun talaga. May kanya-kanyang panig. Tulad ng sinabi ko po sa inyo kanina, mga ka-BJ, kayo na po ang humusga dyan. Kung tama ba o mali na ginagawa nila dito. Kung tama ba ito, ginigiba na. Hindi sinalang-alang yung gastos ng nakaraan. So kayo na lang po, mga ka-BJ, ang humusga dyan. So, lakas ng pumukpok dito. <laughs> So mga ka-BJ, at ano po, ang komento ng mga ibang tao, iba-iba po. Lahat po yung mga tao dito at nakikimarites. <laughs> Iba-iba po yung mga ano nila, salungat-salungat po, mga ka-BJ. So parang nakakahinayang din naman talaga at yung paggiba. So sa ibang banda naman, at kasi kung isipin mo lang talaga sa laki ng gastos, parang nakakahinayang. Pero sa ibang banda naman, kung naman titingnan mo naman sa pwesto, medyo alanganin. So, ganun lang talaga ang buhay natin dito sa mundo na ito, mga ka-BJ. Lalo na ganito, mga ano ito, mga issue ng politics ito, mga ka-BJ. Tanong po sa akin kanina dito, mga ka-BJ, tinanong niya sa akin, ba't sabi niya nakakuha ng permit yan? So, ang sagot ko naman sa kanya, eh paano kung hindi nakakuha ng permit? Barangay <laughs> yan. Ah, barangay ba yun? Sabi niya, o barangay po yan, mga ka-BJ. Sabi ko sa kanya, barangay yan. Kaya pala na sabi niya. So, yun nga, mga ka-BJ. Ito pong istorya po dito, ayan. Barangay 313, Manila City po ito, mga ka-BJ. So mga ka-BJ, hanggang dito na lang po vlog natin. Taos puso po ako nagpapasalamat sa mga suporta ninyo po sa akin lahat. Thank you, thank you so much po sa inyo lahat. God bless. Mabuhay po tayo lahat, mga Pilipino. Pagpalain po tayo ni Lord, mga ka-BJ. Maraming salamat po sa inyo lahat.